Hello mga kabukid! Samahan niyo ako ngayon, mangunguha ako ng dahon ng saluyot. At yan po pala, ramdam na namin yung bagyo. Malakas-lakas na po yung hangin. Pero yung ulan po, tumigil siya. Tara po, samahan niyo ako, manguha tayo ng saluyot. Eto mga kabukid, nangunguha ako dyan ng dahon ng saluyot. Nahihirapan po akong yumuko kasi ang laki ng tiyan ko. Ang lakas ng hangin mga kabukid. Ayan oh, yung mga saluyot oh. Ayan mga kabukid, mamimitas po muna ako ng Indian mango para mamaya habang nagluluto, mayroon po akong memeryendahin. Ayan mga kabukid, ilalagay ko po muna sa plastic yung aking mga pinamitas na mangga. Dinaganan ko na po yung talbos ng saluyot dyan at pupunta pa po ako dun sa kabilang area at manguha ulit ako ng talbos ng saluyot pandagdag dun sa aking unang kinuha. Dito po muna ako manguha mga kabukid kasi matataba yung saluyot dito. O ayan o mga kabukid, ang tataba ng talbos ng saluyot. Ayan mga kabukid, nakikita nyo naman yung mga sanga ng punong kahoy. Nakakatakot, parang mababali dahil sa lakas ng hangin. Tapos na po kaming nanguha ng talbos ng saluyot mga kabukid. Dito po yung nakuha namin dito. Mayroon pa po yung iba nandun sa plastic. Ramdam na po namin ngayon yung bagyo dito, ang lakas ng hangin. At mangunguha pa po pala kami ng labong. Tara po! Ito na po yung Indian mango na mga nakuha ko mga kabukid. Sa ilalim niya nandun yung talbos ng saluyot. Ayan oh. Ang lalaki. Tara na po. Manguha pa ako ng labong. Mga kabukid, kuha tayo ng labong. Kukunin natin. Malaki. O, ito na mga kabukid. Sakto na po sa amin ito. Linisan ko na mga kabukid itong aking kinuha na labong. Tanggalin natin kasi matigas yung kanyang puno. Balatan natin mga kabukid yung ating labong. Tanggalin natin balat niya. Yan.
Tapos ko na pong nahiwa-hiwa yung labong mga kabukid. Ito naman, pagpaga natin yung saluyot para mataktak yung mga buhangin. O kaya yung lupa. Mga kabukid, lalagyan ko siya ng asin para mapiga ko po siya at matanggal yung ibang katas niya. Hindi ko na po siya pakukuluan. Hayaan ko muna siya mga kabukid hanggang sa parang lumambot siya. Saka natin siya pipigain. Mga kabukid, hugasan muna natin tong saluyot. Lakas ng hangin. Pigain na natin to mga kabukid para mahugasan po natin. Ayan. O, yun. Lumabas na yung katas niya. Ayan po. Medyo mapait po kasi itong katas, kaya dapat pigaan. Pagkatapos pigain mga kabukid, hugasan natin para matanggal yung alat niya. Pagkatapos hugasan, pigaan po ulit natin mga kabukid. Lakas ng hangin. Ikot yung apoy. Habang inaantay natin kumulo yung tubig na paglulutuan natin ng labong mga kabukid, eto, kakain muna ako ng Indian mango na mga pinanguha namin. Ang lalaki ano. Alam niyo po ba na ito ang mabenta, ganito kalalaki yung mabenta sa SM. Sayang, hindi kasi ako nakapagbenta ngayon sa SM. Freaky kasi ako, freaky. Wow, ang sarap oh. Wow, yan ang masarap. May jelly-jelly pa siya. Ang tamis. Gusto po ninyo? Pasyal kayo dito sa amin. Dami.
Ayan, kumulo na yung ating tubig mga kabukid. Ayan, timplahan na po natin ng konting bagoong lang. Lalagay ko na po itong labong na pinigaan ko. Ayan. Tapos, pakuluan po natin mga kabukid bago natin ilalagay yung talbos ng saluyot. Lagay na natin mga kabukid yung talbos ng saluyot. Ah, ang lakas ng hangin. Lakas ng hangin mga kabukid. Ayun o, may natumba na kaming isang saging na may bunga. Dahil sa lakas po ng hangin. Ilagay ko na rin po yung nag-iisang sahog, tira ng pusa. Dahil yung kasama niya ay kinain ng pusa. Kinalong nila. <laughs> Salbahing mga pusa. Ayan. Ayan mga kabukid, dahil sa lakas ng hangin, natumba na itong mundo namin. Ito po oh, yung bunga niya. Sayang. Kukunin na lang natin yung puso. Ang haba pa naman ng medyo mahaba sana yung buwig niya oh. Ito po yung tinatawag na golden saba. Kunin na lang natin yung puso. Kasi wala na, bali na yung ano niya, puno. Ayan mga kabukid, luto na yung aking dinengdeng na labong. Kakain na po kami ng pananghalian. Kain tayo mga kabukid ng pananghalian. Ayan, habang nakikiramdam tayo sa bagyo. Hindi ko lang po alam mamaya kung ano yung tatrabahuhin namin. Kasi palakas na po ng palakas yung hangin. Kain tayo. Ayan. Fresh lahat po yung pagkain namin. Labong na may saluyot. Ito po ang kagandahan sa bukid mga kabukid. Kasi siyempre marami kang libreng panggulay. Tulad po yan, labong, saluyot, kukunin mo lang dyan sa paligid. Tapos kanina natumba yung aming saging, may puso. Oh, may lulutuin na naman ako. Pwede ihalo po yun sa munggo. Kaya malaki po yung ikatitipid. Paalam po. Kakain lang kami.